Si Cassie Salazar ay isang waitress or bartender at nagpe-perform kasama ang kanyang banda, na ang pangalan ay The Loyal, sa isang bar sa Amerika. Siya ay na-diagnose na may type 1 na diabetes 6 na buwan na ang nakalipas. Nagpupumilit siyang makabili ng insulin at humanap ng ekstrang pagkakakitaan para mapunan ang kanyang pangangailangan sa gamot at mabuhay. Isang gabi, nagsaserve siya sa isang grupo ng mga Marines na malapit nang i-deploy sa Iraq. Ang isa sa kanila ay si Luke Morrow, na naglalandi kay Cassie, ngunit tinanggihan si Luke ni Cassie. Si Luke ay may sariling pinagdadaanan sa buhay. Siya ay naging isang adik pagkamatay ng kanyang ina, at kahit na 2 taon na hindi siya nagdodroga mayroon pa rin siyang utang na kalahating milyong peso sa kanyang dealer, na si Jono. Napalayo ang loob niya sa kanyang retiradong marine na ama. Humingi siya ng tulong sa kanyang kapatid, ngunit tumanggi ang kanyang kapatid. Iminungkahi ni Cassie kay Frankie, na isa niyang childhood friend at kabaro ni Luke tungkol sa benefits mula sa health insurance na ibinibigay sa mga asawa ng militar ng gobyerno. Kaya hiniling ni Cassie kay Frankie kung pwede silang magpakasal para makuha ang benefits galing sa gobyerno. Para matustusan ang kanyang pangangailangan sa gamot at mabuhay. Narinig ni Luke ang pinag-uusapan ng dalawa at sinabihan niya si Cassie at Frankie na ito ay scam kung magpapakasal sila na hindi mahal ang isa't isa't para lang makuha ang benefits ng gobyerno. Umalis si Luke at nag-usap si Frank at Cassie. Tumanggi si Frank at ipinaliwanag niya na plano niyang pakasalan ang kanyang girlfriend na si Riley. Sa kalaunan napagtanto ni Cassie at Luke na pareho nilang malulutas ang kanilang mga problema sa pera kung magpapakasal sila dahil mas kikita ng maraming pera si Luke at magkakaroon ng access si Cassie sa health insurance bilang asawang ni Luke na militar. Pumayag silang magpakasal bago mag-deploy si Luke at ibahagi ang dagdag na sahod. Ang plano nila pagkalipas ng isang taon ay magpa-file ng divorce. Si Frankie ang witness sa kasal nila Luke at Cassie. Pagdating sa lugar kung saan sila ikakasal napagtanto ni Cassie at Luke na wala pala silang singsing ngunit binigyan ni Frankie si Cassie ng singsing na balak niya sanang ibigay kay Riley. Ang tanging hiling lang ni Frankie ingatan itong maigi. Kinasal ang dalawa habang nagpapanggap sa isa't isa. Pagkatapos, pumunta ang bagong kasal sa bar kasama ang mga kasamahan nina Frankie at Luke. Nakipagtalo si Cassie sa isa sa kanila dahil sa isang toast tungkol sa pagpatay sa lahat ng mga Arabo, na nagresulta sa isang pagtatalo ni Luke at Cassie. At para hindi mahalata na nagpapanggap sila na mahal nila ang isa't isa, nagyakapan sila na parang tunay na mag-asawa. Nang gabing iyon, inamin ni Luke na natatakot siya sa kasal at sa Iraq. Kinomfort ni Cassie si Luke at naglabing-labing ang dalawa sa gitna ng gabi. Kinaumagahan, e-deploy na ang mga Marines. Bago sumakay si Luke sa bus para umalis, binigyan ni Luke si Cassie ng contact information ng kanyang kapatid para sa kung sakaling may mangyari sa kanya. Nagkiss ang dalawa bago si Luke sumakay ng bus. Nagbiruan ang mga kabaro ni Luke na magkiss ulit ang bago kasal kaya kinarga ng isang kabaro ni Luke si Cassie para ipakiss kay Luke sa bentana. Si Cassie at Luke ay nagsimulang magpadala ng mga email at video call sa isa't isa upang mapanatili ang pagpapanggap.
Sinabi ni Cassie sa kanya na nagsulat siya ng isang kanta, na ang title ay Come Back Home, na para sa mga Marines. Ginagawa niya ito para sa kanila, na nagpapasigla sa kanilang espiritu pagkatapos ng mahirap na araw. Nag-viral ang kanta. Isang gabi habang nagpe-perform, nakatanggap siya ng tawag na si Luke ay nasugatan ng husto sa pagsabog ng IED at uuwi siya para magpagaling. Sinubukan ni Cassie na kontakin ang kapatid ni Luke ngunit sa hindi sinasadya, ang ama ni Luke ang nagbukas ng pintuan sa bahay nila at di nakatanggi si Cassie na sabihin na nasugatan ng husto si Luke sa gyera. Ikinagalit ni Luke na nalaman ng kanyang ama ang tungkol sa kalagayan niya dahil ang kanyang ama ay isang retiradong military police na pwedeng sumumbong sa kanila kapag nalaman niya ang tungkol sa kanilang pagpapanggap. Habang nasa ospital si Luke, sinabi niya kay Cassie na napatay si Frankie sa labanan. Sa libing ni Frankie, ibinigay niya kay Riley ang singsing na ipinangako niyang ingatan ng maigi para sa kanya. Ngayon si Luke ay gumagamit na ng wheelchair. Lumipat siya sa apartment ni Cassie pagkatapos na ma-discharge mula sa ospital. Gumawa si Luke ng singsing sa kasal mula sa kanyang dog tag chain para kay Cassie at muling pinaganda nila ang kanilang bahay para ipakita na kasal sila at nagmamahalan silang dalawa ng tunay para sa kanyang ama. Nasusundo kay Luke para sa physical therapy. Inadopt ni Cassie si Peaches, isang golden retriever na aso, bilang isang emotional support upang tumulong sa paggaling ni Luke. Ang rehab ni Luke at ang kanilang cohabitation ay nagbigay inspirasyon kay Cassie na magsulat ng isa pang kanta, na ang title, I Hate the Way, na maganda niyang ginampanan sa Whiskey A Go Go at nakakuha ng atensyon ng mga record companies. Dahil sa utang ni Luke kay Jono na hindi niya pa nababayaran, sinira ni Jono ang bintana ng ina ni Cassie at pinagbantaan si Luke. Nang gabing iyon, bumaba ang sugar level ni Cassie, na nagpahina sa kanya. Tinulungan siya ni Luke na makarecover at sa saya ni Cassie naghalikan sila ni Luke. Kinabukasan, binugbog ni Luke si Jono, at binayaran niya ang utang niya at sinabihan niya na layuan sila. Sa kalaunan gumanti si Jono at ipinaalam ni Jono sa ina ni Cassie ang tungkol sa nakaraan ni Luke. Nang harapin ni Cassie si Luke, ibinunyag ni Luke na ninakaw niya ang kotse ng kanyang ama para ibenta ngunit sa halip ay na-crash ito. Napilitan siyang humiram ng pera kay Jono para mabayaran ang kotse. Humingi ng divorce si Cassie at hiniling na umalis siya sa kanyang apartment sa susunod na araw. Nang umuwi si Luke galing sa jogging, siya ay pinigil ng mga military personnel dahil ipinaalam ni Jono sa kanila ang pagpapanggap nila sa kasal para makuha ang benepisyo ng government. Tinawagan ng ama ni Luke si Cassie para sabihin sa kanya ang mga paratang at ang nalalapit na paglilitis. Sinabihan ng ama ni Luke si Cassie na akala niya si Cassie ang magkakapabago sa anak niya at sobrang na-disappoint ang ama ni Luke kay Cassie. Sa kanyang paglilitis, umamin si Luke na nagkasala, inaako ang buong responsibilidad at sinabi na hindi alam ni Cassie na nilabag niya ang batas militar. Si Luke ay sinentensyahan ng 6 na buwan sa kulungan pagkatapos ay makakatanggap siya ng isang bad conduct discharge.
Tinakpan ni Luke si Cassie at sinabi sa mga hukom na wala siyang kinalaman dito at niligtas si Cassie sa mga kasong kriminal. Ang banda ni Cassie ay nakasign sa isang label at nagbubukas para sa Florence and the Machine sa Hollywood Bowl. Sa panahon ng palabas, sa parehong araw kung kailan makukulong si Luke, inaawit ni Cassie ang kanyang pinakabagong awit na inspirasyon si Luke, na ang title ay I Didn't Know, na isinulat niya habang naghihintay ng paglilitis kay Luke. Pagkatapos ng show niya, nagmamadali siyang ipagtapat ang kanyang pagmamahal kay Luke bago ito umalis. Ibinigay sa kanya ni Luke ang kanyang singsing sa kasal at sinabi sa kanya na, totoo na ito ngayon. Makalipas ang 6 na buwan ay nakalaya si Luke mula sa bilangguan. Sina Luke at Cassie ay isang masayang mag-asawa sa beach kung saan sila nag-picnic kasama si Peaches. Kung nasiyahan ka sa aking video, please like and subscribe. Salamat sa panunood.